So, ayun nga guys, pauwi na kami. Inabot na kami ng gabi. Ayan, sobrang dilim. Ito kadilim dito sa Marilaque guys. Buti na lang. Malakas yung ilaw ng motor kaya kailangan kami ng mga gabi. So, yun o. Kita nyo yun guys, oh. Lakas ng ilaw. Ingat lang. Grabe. Walang kabahay-bahay, walang tao-tao, kundi puro sasakyan lang. Pag nasiraan ka dito siguro, kawawa ka, ano? Pag nasiraan ka dito banda, kawawa ka. Tapos, ano, madilim pa, di ba? Walang ibang ano sa'yo dito kasi tingnan mo naman. Walang kabahay-bahay talaga. Kaya kailangan talaga kung mahina man yung ano nyo, ilaw nyo o ano, kailangan makalabas kayo dito bago magdilim. Kasi napakadilim talaga guys, sobra. Puro, ano, puro puno ng kahoy. Siguro naman alam niyo yung lugar na to. Kasi dito talaga ang ano, nagra-rides ng mga riders sa Marilaque. Kaya alam niyo kung gaano kadilim. Tsaka walang ano, walang bahay. Itong mahabang kalsada na to, wala kang makikitang bahay sa gilid. Kailangan niya talaga makauwi ng maaga. Kami kasi guys, kahit umuwi kami ng gabi, kita nyo naman yung ilaw ng motor namin, napakalakas. Diba? Sakop pa niya yung ano, sakop pa niya yung buong kalsada. Kaya okay lang, wag lang masiraan talaga kasi kawawa, sobra. Ayan o. Ganito yung daan nyo, pa zigzag. Ah, hindi ka na nag-overtake oh. Punta ka niyan sa gutter. Sa gutter. Gutter. Ayan Kita niyo yan. Malayo pa ba tayo, Juan? Layo pa pala namin, guys. Ang haba pala ng Marilaque na to. Kailangan namin makabalik ng ano. Ayan, oh. Hindi ka pwede mag-ano dyan, ha? Tawag niya. Double. Dilim pa na. Ang haba ng kalsada na walang kabahay-bahay. Kundi yung makikita mo, puro puno lang. Tsaka grabe guys, ang lamig dito, sobra. Ano ba yung mga suot namin? Instead na jacket, kapote na lang. Kasi grabeng lamig, as in. Tayo sa ano. Pero may mga sasakyan din naman, yung mga may bumabalik. Pero yun nga, di mga de-kotse, mga private. Wala kang makikita dito pampasaherong jeep, tricycle, wala. Mga kotse talagang makikita mo dito, motor. Ayan. Ayan, may makikita ka dyang bahay-bahay, tindahan. Pero paano na lang kung siraan ka, nasa ano na, mga past 12. Sino pang tutulong sa'yo? Napakahirap, guys. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi talaga kayo sigurado, mas umuwi kayo ng ano, maliwanag pa. At least kita nyo pa. Kasi dito walang katao-tao talaga, promise. Nilalamig na yung kamay ko. Gusto ko nang itago yung kamay ko. Nilalamig na ako. Grabe lamig dito guys, as in. Kung dito ka siguro nakatira, hindi mo na kailangan mag-aircon o mag-electric fan. Mana Baguio din ang lamig, sobra. Ano, ang layo pala namin. Sobrang layo na namin, guys. So, hanggang dito na lang yung video, guys. Itago ko na yung cellphone ko at nilalamig na talaga yung daliri ko, mga kamay ko. Ayan. Bye guys. Thank you.